Pupunta nga po pala kami para maghihaw ng hihaw ng kasoy. Kasama ko nga po pala yung kapatid at saka yung mga pinsan ko. Madami pa akong kasama kaso nga lang nauna na po sila. Kasi pinapahanap ko sa kanila yung hihawan ng kasoy para hindi kami mahirap. At saka yan na po yung kasoy namin. Maliit lang po siya pero okay na po yun sa amin. Saka din yung, kapat yung tatlong kapatid ko dito nagkukuha ng ano yung pangalan? Tinatawag po sa amin ay busilan. Kapag hilaw po siya, pwede po siyang bala ng mga bata sa kanilang ano, yung bayo po ginagawa nilang baril tapos bala siya. Tapos kapag hinog, pwede siyang kainin. Eh, saka dyan na nga po, nagpapaapoy na po kami para matapos na at makauwi na. Tumatawa nga po pala dyan yung mga kasama ko kasi binibiro ko sila. Di ko alam kung anong biro yun, nakalimutan ko na rin po. Ayun, nagliyab na po yung apoy namin, sobrang lakas. Kung nakikita niyo po, parang tanghali pa siya pero kapag nandoon ka talaga sa lugar, hapon na po talaga siya. Maya-maya gabi na po. Sa ngayon na nga po, nilagay na po namin yung kasoy para matapos na at makauwi na rin kami kasi madami po kami kasamang bata. Ayun, sabi ko nga sa kanila, ganyan pala yung paghihiyaw ng kasoy. Lumiliyab po talaga yung kasoy, as in, gumagawa siya ng apoy, di ba? Di ba nakikita niyo po siya, parang may ano baga siya, parang may gasolina, ganun. Sa gayon na po yung mga kasama naming bata naglalaro para hindi sila maboring. Yung ibang bata po, ayaw nila magpa-video, nahihiya daw po sila. At saka nahihiya din po akong video. Parang hindi pa po kasi ako sanay. <laughs> Ayun, yan na po yung kasoy namin, naluto na at kain na kami. Hmm. Sana all, diba? <laughs> Sobrang sarap po. Yung kinain ko po, tatlo lang kasi sumasakit ulo ko kapag nasubraan po. Pero mahilig po ako sa ano, sa mga ganyan. At saka yan na po, yung ginawa namin sa hapoy dahil walang tubig ay tinabunan po namin ng mga bato. Pero kapag tag-araw po, may tubig po to. Kapag tag-araw, wala po talaga siyang tubig. Hindi po siya uma- umaabot dyan yung tubig. Kaya babay na.